Okay guys, meron tayo ditong Ford Ranger Wildtrak 2019 model.
Tapos ano ba yung tinatanong?
Ang problem nito is check engine and then may maingay sa makina. Papakita ko sa inyo kung ano yung makita nating problem dito sa Ford Ranger na ito. Then yan, proceed tayo sa scanning. Dito madami lumabas, related din sa injector and then other parts ng engine. Yan, pakita ko sa inyo kung ano yung maging problem nito.
And guys, check engine, Wildtrak 2.0.
Then ito, kung makita nyo nga dyan, nakailaw yung check engine.
Check engine.
Yung kapatid ko kasi, yung kapatid ko pulis, sabi ko, palitan ng belt.
Then still waiting kung ano yung maging diagnosis. Yan, makita nyo yung injector 3 and 4 restricted and then yung isa may map sensor.
Hindi sabi niya napalitan niya. Eh, binahe ko ngayon ng Quezon. Bumiyahe ako ng 8 hours eh. Doon ako naputulan. Ayun ang na-check, hindi ko napalitan ng
Then visual check tayo dito sa may labas din kung ano yung nakita natin na problem.
Opo. Yung injector, sir, nagpalit kayo dati?
Oo, yung tatlo ata yung pinalitan eh.
Ilan po ang pinalitan? Tatlo. Meron dito dalawa lumabas. 3 and 4.
Dalawa ang pinalitan.
Restricted. Oh. Tapos sa mass airflow sensor in range but higher than expected. Ito baka ito yung tinuturo yung sa turbo.
Hindi mo.
Sinasabi sa inyo.
Yung ito sa ano, sa
Yung check engine.
nilambingan ako nito na. Oh.
Then base dito, pakinig naman natin, ingay.
Okay.
Then yan, oh, leaking sa injector. Yan, siguro matagal na to kasi matagal na rin pinagawa ni sir. Siguro may isang taon na rin. Yan, binabaklas natin yung injector and then nagpasabay na rin si sir ng EGR cleaning package natin. Yan, after nun, magawa natin, binalik na ulit yung injector kasi may leaking dun sa copper washer. Yan, kung ma-observe nyo, okay na yung andar niya. Wala na rin siyang leaking dun sa injector. Proceed tayo sa full ECU scanning. Wala na rin namang lumabas after natin magawa yung sasakyan. Then, yun, dinilit natin yung fault code and observation dito sa mga data stream ng mga sensors and other parts of engine kung may nagmamalfunction pa. And so far, so good naman. Wala naman tayong nakita. Ito, salamat guys sa panonood kasi panibagong topic and panibagong experience na naman sa pag-troubleshoot ng ating mga sasakyan. And then, thank you. Kung di pa kayo napag-subscribe, please click the notification bell button para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Salamat po and God bless.